Sa impyerno, nagkita-kita ang drug addict na Koreano, lasenggerong Amerikano, babaerong Negro, at addict sa weeds na Pilipino. Kinausap silang apat ni Satanas. Bibigyan ko kayo ng tsansa na makaakyat sa langit kung makakapasa kayo sa pagsubok na ibibigay ko. Ang bawat isa sa inyo ay ikukulong ko sa kwarto nung taon kasama ang mga kinaadikan nyo sa lupa. Pag kayo ay natukso, ay mananatili kayo dito sa impyerno man. Pagkatapos niya magsalita, kinulong ni Satanas ang Koreano sa kwartong puno ng droga, ang Amerikano naman sa kwartong puno ng alak, ang negro naman ay sa kwartong puno ng babae at sa Pilipino ay sa kwartong puno ng weeds. Makalipas ang sampung taon, binisita ni Satanas ang apat. Una niyang pinuntahan ang adik na Koreano at nakita niya itong lulong sa droga. Sunod niyang pinuntahan ang lasenggerong Amerikano at nakita niya itong lasing na lasing. Sunod niyang pinuntahan ang babaerong negro at nakita niya itong nakayakap sa mga babae. Ang tatlo ay di nakapasa sa pagsubok. Huli niyang pinuntahan ang Pinoy. Pagbukas niya ng kwarto ay di man lang ginalaw ng Pinoy ang weeds. Nagulat si Satanas at sinabing, Congrats Pinoy, makakaakyat ka na ng langit. Ikaw lang ang di gumamit ng tukso. Sumagot naman ang Pinoy ng, Paano ko gagamitin yan? Hindi mo ako binigyan ng lighter.